Anong pakiramdam, sir, ng nagpapalipad ng FPV?
Solid, sir, solid. Astig. First time.
SM na bukas.
<laughs> DJI na bukas, SM.
SM bigla eh.
Bisita na.
Magandang hapon mga ka-drone. Dito kami ngayong tatlo sa ano, Irawan. Magpapalipad, hanap kami ng ano, magandang spot. Si Sir Eric kasi. Ayun. May nakita siyang magandang spot dito. Dating pinapaliparan daw nila. Ayun, paahon na kami sa ano, bundok, burol. Kung saan hahanap kami ng aming mapupwestuhan. Napakaganda. Oh. Bali, ang dala namin na drone ay Avata 2, Air 3s at saka Mini series.
Avata din?
Papalipad na po si ano, Air 2s. Tapos itong isa naman si ano, Air 3s.
Itong abangan eh.
<laughs> Kayo na muna. <laughs> Umano pa ako na kumukuha ng ano, lakas ng loob. <laughs>
Gusto ko pa-testing yan eh.
Ay, mamaya. Hindi, may normal mode naman yan dito sa stick.
Madali lang.
Oo, magno-normal mode ka lang para matry.
May ibang control yan, di ba?
Kinrank mo pa yung LC.
May ganun daw.
<laughs> Oo.
Aeroplano.
<laughs> Ah, parang pang FPV yung style ng pagpapalipad nitong Air 2 ah. Ito Avata 2 rin.
Kailangan.
And zero, may upuan para mas komportable. Yun na, si Avata 2. Air 3 versus Avata 2.
Habulin no? Air 3S, kaya kaya.
<laughs>
<laughs> Sa bilis ng ewan ko na lang.
Ano yan? Umabot ng 100 kph yan?
Ay,
Ah, wala.
Avata 2?
wala.
Hindi kaya.
Hindi kaya.
Impossible.
Hindi kaya.
<laughs>
That's impossible.
Tapos naka-tracking, sir, no? Naka-tracking.
Ikaw ang maliligaw.
Nililigaw.
Hirap lang pag nakamanual. Kailangan seryosohin mo talaga eh. Oh.
Pag ano talaga itong ano na to.
Oh.
Tayo ang pwedeng maghabulan, sir.
Puta. Kaya na maghabulan siguro. <laughs> Kahit naka-sports mode tayo, di abot to.
Mm.
Oh, wala. Ito, try sports.
Tara, sige.
Sports nito eh.
Sports kasi natin, may buwelo talaga ito.
Sa parang mga 60 ano, 60 kph lang yung ano. Abot ba ng 70? Wala.
Nagsa 70, sir. Itong Air 3S.
70.
70 siya dyan.
Mm. <laughs>
Gusto ko.
Nakakahilo talaga itong tingnan mo.
Oo.
Parehas kayo ng ano kanina, settings.
Na. Oh, sir.
Parang kay Spark dati.
Pwede mag-mapping
God.
Iba-iba rin.
Sound comparison ng ano, Air 2 at saka Air 3.
Solid.
Oh.
Picturean nga natin yan, boss.
<laughs>
Ah, mas pino yung ano, tunog niya sa Air 2s kasi siguro. Maliit. Maliit, di ba?
Oh. <laughs> First time magpalipad ng FPV.
Ano?
Yan. Parang ano lang, parang nagdo-drone ka ng normal.
Oh, yan, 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 yan.
Pwede hindi ka mag-goggles. Parang ganyan.
Oo, kahit hindi naman mag-goggles.
Pero syempre yung vision mo nandyan, magagals ka talaga.
Pero yung ginagamit nyo, hindi ganyan, di ba?
Yung fully manual, hindi na ganyan. Ang layo na.
Oh, suotin mo yung ano mo, sir.
Ah, wait lang. Ano, mabunggo ito.
<laughs>
Parang normal na drone lang yan.
Pinagkaiba lang yung mabagal lang muna dito.
Kumaya sir, mabag-sub-sub ka sir, no?
Pero pag ginanon ko,
Pag
yung kaliwa kanan,
parang normal lang talaga na ano, parang semi drone.
Oo.
dahan-dahan lang muna ako.
Hindi, may ganyan. Meron din ito. Ito.
Mm.
Yan oh, yung pitch niya.
Ah,
Meron pa siya dito. Uy, wait lang. I-ano mo na. Meron siya dito.
oo, nakabalik naman siya.
Yung shortcut.
Yan oh, shortcut.
Ay, katulad sa amin din.
Yan, pwede niya magtingala talaga ng ano.
Oo.
Kita mo yung langit.
Oo.
Yan. Tapos, ano, ground.
Ground.
Yan, center.
Sige, ayan.
Yan ang advantage niya lang dyan pag ano.
Bukas sa SM na yan si...
Doon na, nagabili na.
<laughs>
Ano na,
<laughs>
Naku, sabi,
nag-inquire na.
Mine.
ito pala ang pakiram na, hindi pa pwede, ano lang, yung Neo, di ba?
Magaan masyado yung Neo, sir.
Ay, oo, Neo.
Ha?
Magaan.
O, yun lang. Hindi kagaya ng ganito, laban sa hangin, eh, no?
Ah, ito yung
Oo, laban yun sa akin.
Si Jake, bilib na bilib yan si Jake.
sige, pang bata lang muna yung...
Okay.
Ayun lang, walang mapa dito.
Wala, wala.
<laughs>
May H lang. Pag ibalik mo, makikita may H.
Saan yung H dito?
Ah, hirap na sa atin.
Huwag kang mag-alala, may return to home din yan. <laughs>
Tsaka, ano ba naman?
Wala, wala.
Pero hindi ko pa ba na-try yun? Yung return to home niya.
Hindi ko pa rin.
Pero kaiba yung stick niya, malambot kaysa sa ano.
Hindi mo pa rin na-try?
Malambot yan. Hindi ko pa rin sila subukan yun.
Ay.
RTH nan.
Hmm.
Sir, magkano ba to, sir? Baka, wait lang, maglo-loan.
<laughs>
Baka sportsman yun natin. Sir, nakagitna eh.
I-activate ko lang yung loan ko saglit.
Oh.
Ah?
Nakagitna. Yes, oh. Naka-sports nga, di ba?
Hindi ko makita.
Naka-sports ba to, sir?
Hindi, dyan sa goggles. Ano nakikita mo? Letter N?
Letter N, letter A sa gilid sa baba.
N po.
Ah, normal.
Ano ito? Yan.
N pa rin siya.
Ah, ito na sports.
Yan, ito po, sports.
Ah.
Yan, subukan mo yan.
Oh my God, this is it, guys. Kasi baka... Eh, gosi, solid.
<laughs>
Teka. Uy, yun na, wait lang. Parang nahihilo na ako ah. Parang bumabagsak na yung ulo ko. Kaya pala talaga sir, nalubog yung ano mo sir.
Yung, ay,
Yung isa mo sa dagat sir. Ganito pala ang feeling nito. Tapos may alak pa yun sa katawan.
<laughs>
Wala pa, bili pa.
Pag halimbawa parang nagre-red yung ilalim niya na screen po.
Maghanap pa ako.
ano yun? Ah, low signal ng, ano, ng, hindi ng ano, goggles.
Ng remote po. Ah, okay.
Post siya mamaya.
Igno.
Oo nga.
Nakaka-igno lang din talaga. Kasi naka-goggles ka eh.
Anong pakiramdam, sir, ng nagpapalipad ng FPV?
Artlist.io.
Solid sir, solid. Astig. First time.
SM na bukas. <laughs>
<laughs> DJI na bukas, SM. Bibisita na.
Too many beautiful nights I spend my time alone.
Music licensing reimagined.
Can't seem to have an appetite for getting up out the Door. But I'll get my shit together one of these days, and I'll start to feel better. Maybe I can change, and I'll realize it's not so bad once I get out of my head. I'll get my shit together one of these days.
Artlist.io.
Parang nahihilo na nga din ako.
Hindi, masasanay ka rin yan.
Na ganitong ganito yung feeling ko pag sa Spark eh. May Dilag M din po to.
Meron.
Oo.
Ah, okay. Meron.
Kulit ng rad sa online pati dyan sa CDCP. Hindi, 100 man.
Ay, ito na pala ako.
Oo, basta ito lang para marinig natin, di ba?
Hey, solid.
Kahit konting ayos-ayos mo lang dyan, magbalik mo lang setup ng konti pandini.
Biglang ganon. Eh. I-flip ko, sir, ah. Hello. Alam mo, marunong talaga.
<laughs>
Eh, solid. Okay na ako, sir. 40% po.
Ayos.
Thank you.
Bukas bibili ka na, no?
Bibili na ako bukas.
Ayun mga ka-drone, tapos na tayo magpalipad. At thank you very much. Pati sa ating mga nakasama kay sir.
Hanep ang ano, Avata 2.
<laughs> Solid raw.
Solid.
Simula sa Air 3s, magta-transfer na yan sa FPV. <laughs> Ayun.
Looking forward.
Yeah. So, ride safe, fly safe, and stay safe.
Artlist.io. Music licensing reimagined. Artlist.io. Music.